Isang dalagita ang gumising sa pagnanasa ng isang matandang manunulat at ng binatang estudyante nito. Sino kaya ang mas matimbang sa puso ng isang dalagitang wala pang kamuwang-muwang? Hello mga kaboso! Welcome or welcome back sa Netplix. Ang pelikula na ating matutunghayan ngayon ay pinamagatang Yungyo na ipinalabas noong twenty twelve. Si Lee Juk-ho ay nakaupo sa tabi ng kanyang mesa at binuksan niya ang mga liham ng papuri sa kanya para sa mga aklat na kanyang isinulat. Nang gabing iyon, habang naghahanda na siyang matulog, tumitig muna siya sa salamin habang nagmuni-muni sa kanyang buhay. Kinabukasan, ang estudyante ni Lee na si Seo Jiwoo ay nagbabasa ng ilang linya mula sa kanyang libro sa harap ng tagapakinig. Sinundo siya ni Lee pagkatapos at umuwi na silang dalawa. Doon, nagulat sila nang makita si Han Yun-gyo na natutulog sa isang upuan. Tinanong nila ang dalagita kung sino siya at kung paano siya nakarating doon. At ipinaliwanag naman ito na may hagdan sa tabi ng bakod at nais niyang magpahinga sa ganoong upuan. At pagkatapos ng maikling pag-uusap ay tuluyan na siyang umalis. Habang kumakain, nabanggit ni Seo na naghahanap ito ng part-time na trabaho kahit nasa high school pa lang ito. Bilang karagdagan, binanggit pa ni Seo na marunong ang dalagita sa gawaing bahay. Inutusan naman siya ni Lee na sabihin kay Yungyo na pumunta doon sa araw ng Sabado. Sumapit ang araw ng Sabado, nagtungo na sa bahay ni Lee si Yungyo. Naglilinis ito ng bahay habang pinagmamasdan siyang mabuti ni Lee. Nagayos ang dalagita ng kanyang silid-aklatan at hindi sinasadyang natamaan niya ang isang tumpok ng mga libro. Narinig ito ni Lee at tinulungan niyang ayusin ang mga librong nahulog. Humingi naman ng paumanhin si Yungyo para dito, ngunit tiniyak ng matandang manunulat sa kanya na ayos lang ang nangyari. Pagkatapos ay tinulungan siya nito sa iba pang mga gawain. Nang maglaon, naglinis si Yungyo ng ilang mga bintana at nagsimulang magkwento kay Lee tungkol sa sarili. Nakikinig lang si Lee na nakatitig sa kanya habang nagsasalita. Kinabukasan ng gabi ay nagtungo si Yungyo sa bahay ni Lee sa kalagitnaan ng malakas na ulan. Tinawag niya ito mula sa labas upang makapasok siya.
Sa loob ng kusina, nakiusap si Yungyo kung maaari siyang manatili doon ng isang gabi dahil hindi siya makakauwi. Pagkatapos ay hiniling naman sa kanya ni Lee na ipakita ang kanyang mukha, ngunit sa halip ay itinago niya ito. Nang suriin ito ni Lee, ay nakita niya ang pasa sa pisngi ng dalagita at napag-alaman niyang ginawa iyon ng ina ni Yungyo. Nang malaman iyon ay sinabihan siya ng matanda na magpalit ng damit. Sa kanyang silid ay pinahiraman niya ng damit si Yungyo at pinatuyo ang uniform nito sa pamamagitan ng hairdryer. Habang nakahiga ay nagsimulang magkwento ang dalagita tungkol sa kanyang ina. Sinulyapan naman siya ni Lee habang nagsasalita at nakita nitong ibinubukaka ni Yungyo ang kanyang mga hita. Nang matapos itong magkwento ay tinanong siya ng dalagita kung nagustuhan nito ang kanyang mga paa na ikinagulat ng matandang manunulat, kaya nabitawan nito ang blouse ni Yungyo. Mapaglarong tinatawanan ito ni Yungyo at saka sila humiga. Kinaumagahan nang magising si Lee ay nagulat ito nang makita si Yungyo na nakahiga malapit sa kanyang baywang. Naguguluhan, tiningnan niya uli ang dalagita at napansin niyang may tattoo sa dibdib nito. Patuloy siyang nakatitig sa tattoo hanggang sa dumating si Seo. Nang marinig ang pagbukas ng gate, mabilis na tumakbo si Lee patungo sa kanyang study room, samantalang binuksan naman ni Seo ang front door. Nang makapasok ito sa loob, ay napansin ni Seo ang uniforme ni Yungyo sa isang sabitan at nagulat siya nang makita itong lumabas ng silid ni Lee. Pagkatapos ay lumakad siya patungo sa study room at tumingin sa bintana kung saan nakita niyang naguguluhan si Lee. Pagkatapos ng pangyayari, tinanong ni Lee si Yungyo tungkol sa kanyang tattoo. Ngunit nilinaw niya na henna lang ito. Nang mapansin ni Seo ang kanilang usapan, ay naiinis na itinapon niya ang kanyang natitirang kape sa lababo. Isang araw, tumatakbo si Yungyo tungo sa bahay ni Lee upang sabihin sa kanya na lalagyan siya ng henna. Kahit na sinubukan ni Lee na tumanggi sa una, pumayag na din siya kalaunan dahil sa panghihikayat ni Yungyo at ang dalawa ay pumasok na sa loob ng bahay. Kinakabahang nakahiga si Lee sa kandungan ni Yungyo habang sinisimulan nitong ilagay ang henna sa kanyang dibdib. Nang sabihin ng dalagita sa kanya na ipikit niya ang kanyang mga mata, ay nagsimulang magpantasya si Lee at iniisip ang kanyang sarili na kasama si Yungyo.
Sa kanyang imahinasyon ay unti-unti siyang lumalapit sa dalagita at hinipuan ito sa kanyang mga hita bago ito tumakbo palayo sa kanya. Habang nakatayo at tinitignan ang kanyang sarili sa salamin ng bintana, ay nakikita niya ang kanyang itsura noong kabataan pa niya. Pagkatapos ay hinabol niya ang dalagita at ang dalawa ay bumalik na sa bahay at dahan-dahang hinuhubaran ang kanilang mga saplot kung saan sila ay nagpakasaya sa piling ng isa't isa. Sa kasamaang palad, nagtapos ang kanyang pagpapantasya nang gisingin siya ng dalagita at ipinakita sa kanya ang kanyang bagong tattoo. Kalaunan naman sa kanyang study room ay madamdaming nagsusulat ng kwento si Lee para kay Yungyo habang pinagpapantasyahan na may nangyayari sa kanilang dalawa. Sa sumunod na araw, sina Yungyo at Seo ay nasa study room ni Lee. Nang subukan ng dalagita na ilipat ang isang mesa, ay nagmadali naman si Seo na pigilan ito. Ngunit nagmatigas si Yungyo at umupo sa ibabaw ng mesa hanggang sa magtulakan ng dalawa at matumba ito. Pagkatapos ay narinig ni Yungyo si Lee na dumating, kung saan nagmamadali siyang pumanhik upang salubungin ito. Nang maiwan mag-isa, binuksan ni Seo ang mesa at natagpuan niya ang tula ni Lee para kay Yungyo. Sa hintuan ng bus, sinundo ni Lee si Yungyo na tuwang-tuwa na makita siya. Pagkatapos ay pumunta sila sa isang restaurant para kumain. Doon, nagbibiruan ang dalawa at nag-e-enjoy sa kanilang pagsasama. Samantala sa study room ni Lee, muling binasa ni Seo ang tula ng matanda para kay Yungyo. Pagkatapos magbasa, sumandal siya at bumuntong hininga habang nakapikit sa pagkalito. Pagkatapos ay ibinalik niya ang tula sa mesa ni Lee. Marahang isinara ito bago niya muling binuksan. Nang gabing iyon, habang kinukumpuni ni Lee ang kanyang sasakyan, ay biglang dumating si Mister Park at ibinunyag nito ang tungkol sa mga isinulat ni Seo tungkol sa maikling kwento na may pamagat na Yungyo. Matapos marinig ito, nagmadali si Lee na tumungo sa kanyang study room at tiningnan ang kanyang mga tula para kay Yungyo. Ngunit nang makita ito sa kanyang mesa ay nagtungo siya sa bookstore kung saan nakita niyang nailathala na ang kanyang akda. Kinabukasan ay nagtungo si Seo sa tahanan ni Lee kung saan nagtalo ang dalawa dahil sa pagnanakaw ng binata sa sariling akda ni Lee. Sumambulat sa galit si Lee at sinunggaban si Seo sa kanito pinagsabihan kung gaano siya kawalang halaga at tinawag pa siyang magnanakaw.
Pagkatapos ay pinukpok niya ito sa ulo at patuloy na tinakot at pinagmumura. Biglang tumingin si Seo sa gilid at nakitang naroon si Yungyo at nasaksihan ang kanilang pagtatalo. Sa takot, tumakbo si Yungyo palayo sa dalawa. Umalis ng bahay habang tumutulo ang luha mula sa mga mata ni Seo. Umupo naman si Lee, bumuntong hininga habang iniisip ang mga nangyari. Kalaunan ng gabing iyon ay bumalik si Yungyo sa tahanan ni Lee. Sinubukan niyang pumasok ngunit sarado ang pintuan kaya nagtungo siya sa bintana kung saan tinawag nito ang matanda at sinabing nasasaktan siya. Pinakikinggan lamang ni Lee ang sinasabi nito habang nagmamakaawa. Sa sumunod na araw, habang pauwi na si Seo, natagpuan niya si Yungyo na naghihintay sa kanyang pintuan na may hawak na kopya ng ninakaw niyang akda ni Lee at sinigawan siya ng dalagita sa pangunguha ng hindi kanya. Pagkatapos ay nagtungo ang dalawa sa kotse ni Seo kung saan sila nag-usap. Biglang hinaplos ni Seo ang kanyang buhok at sinimulan siyang halikan patungo sa kanyang leeg. Pinigilan siya ng dalagita saka na ito umalis pauwi sa kanyang tahanan. Nakipagkita si Seo sa isang opisyal habang naghahaponan kung saan nalaman niyang nanalo ang maikling kwento na ninakaw niya mula sa akda ni Lee. Kinaumagahan, habang naghihintay si Seo ng awarding ceremony, ay nalaman niyang naroon din si Lee. Matapos matanggap ang parangal, ay nagsalita din ang matandang manunulat ng papuri para sa kanyang estudyanteng si Seo. Isang araw ng snowfall, nilinis ni Lee ang ilan sa kanyang mga bintana bago niya sinimulang pagpantasyahang muli si Yungyo. Nakatitig siya sa dalagita habang humahagikgik ito sa snow. Ngunit nanatili lamang siya sa loob at piniling tumingin ng may pananabik kay Yungyo. Kalaunan, habang pinipiraso ni Lee ang ilang mga seaweed, ay biglang dumating si Yungyo at masayang binati siya nito sa kanyang kaarawan. Kahit na malungkot na nakatitig lamang si Lee mula sa bintana, ay tumuloy pa din ang dalagita sa loob. Habang nag-iihaw naman ng barbecue si Lee sa labas at inihahanda ni Yungyo ang cake, ay biglang dumating si Seo na may dalang regalo. Nang paalis na siya ay pinigilan siya ni Lee at inimbitahang makipagtagayan sa kanya.
Sa loob, nagiinuman ang dalawa habang inihahanda ni Yungyo ang kanilang makakain. Ngayong nasa kanyang silid na, nagpaalam muli si Yungyo kay Lee bago ito umalis. Gayunpaman, pinigilan siya ng matanda at nagyakapan sila ng mahigpit. Pagkatapos ay umupo si Lee sa kanyang kama at hinalikan siya ni Yungyo sa kanyang noo bago ito umalis. Nang makatulog na ang matanda, ay palihim na bumalik muli ang dalagita sa loob ng bahay patungo sa study room. Sa kalagitnaan ng gabi, nagising si Lee at pumanaog ng hagdan. Nakita niya ang sapatos ni Yungyo kaya nagtungo siya sa kanyang study room kung saan natagpuan niya sina Seo at Yungyo na naghaharutan. Pagkatapos ay lumipat siya sa labas upang bosohan sila mula sa isang bintana at nakita niya silang naghahalikan. Nagmadaling pumasok si Lee sa kanyang bahay at kumuha ng hagdan at inilagay ito sa malapit upang pagmasdan ng dalawa mula sa isa pang bintana. Pagkatapos umakyat, hindi makapaniwala si Lee na makita niyang nagpapasarap na sina Yungyo at Seo. Bumaba si Lee mula sa hagdan at nagpasyang iwanan ng dalawa upang tapusin ang kanilang kaligayahan. Pagkatapos, umupo si Lee sa kanyang kotse dahil nalungkot sa kanyang nasaksihan. Hinihintay niyang umalis si Yungyo bago muling ayusin ang kanyang sasakyan. Kinabukasan, nagmamadaling pumunta si Seo sa kanyang sasakyan at nalaman niyang flat ang isa sa kanyang mga gulong. Pagkatapos ay hiniram niya ang sasakyan ni Lee na nagpatalon kay Lee mula sa kanyang kama nang marinig niyang umandar ang makina. Habang nagmamaneho si Seo, bigla siyang nawala ng kontrol sa manibela na naging dahilan upang mabangga ang kanyang sinasakyan. Pagkatapos ay dinala niya ito sa mekaniko kung saan sinabi nito sa kanya na sinadya ang pagkakaluwag ng manibela, kaya naisip niyang pinlano iyon ni Lee. Samantala, pabalik naman sa bahay ni Lee. Sinimulan niyang sunugin ang kanyang tula para kay Yungyo. Malungkot siya habang itinatapon niya ang mga papel sa apoy. Malalim na nag-iisip si Seo habang sinusubukan niyang i-overtake ang isang sasakyan sa kanyang harapan. Inis na binilisan niya ang takbo, ngunit may isa pang sasakyan na bumangga sa kanya. Dahil sa impact ay nalaglag ang sasakyan sa kalsada na iniwang duguan sa loob si Seo.
Habang ito ay nangyayari, si Yungyo ay nasa paaralan at tinitingnan niya ang mensahe ng kanyang cellphone. Sa kanyang takot, sinabi sa kanya ni Lee na pinatay niya si Seo. Pagkatapos ay tumakbo si Yungyo palabas ng klase at sumakay ng bus papunta sa bahay ni Lee. Sa kanyang pagpunta roon, nakita niya ang isang kotse ng pulis at isang crane na hinihila palabas ang kotse ni Seo. Kinabukasan sa isang silid-aklatan, muling binasa ni Yungyo ang award-winning na kwento ni Seo, kaya napaiyak siya bago bumalik sa tahanan ni Lee. Pagdating niya doon, nakakita siya ng mga sirang pagkain at alak sa mesa. Saka siya nagtungo sa kwarto ni Lee. Doon, nakita niya ito sa kama na nakahiga at amoy alak. Nagsimulang kausapin ni Yungyo si Lee bago humiga sa kanyang tabi. Sinabi ng dalagita sa kanya kung paano niya nauunawaan na sinulat ni Lee ang kwento para sa kanya at kung paano siya nagpapasalamat na pinaganda siya doon. Nakahiga lang si Lee na nakapikit habang si Yungyo ay nagpapatuloy sa pagsasalita na sinasabi sa kanya na siya ay isang boba dahil hindi niya naisip kung gaano siya kamahal nito. Pagkatapos ibuhos ang lahat ng nilalaman ng kanyang puso, bumangon si Yungyo at nag-iwan ng isang palumpon ng bulaklak para kay Lee. Pagkatapos ay nagpaalam sa kanya ng kanyang pinakahuling paalam. Matapos isara ni Yungyo ang pinto, ang mga mata ni Lee ay napuno ng luha habang siya ay nagpapaalam din kay Yungyo sa huling pagkakataon.